Una po ay nagpapasalamat po kami sa ating minamahal na gobernador, Vilma Santos Recto, dahil po kita ninyo sa dami, sa dami ng panahon natin nagaganto, ay ngayon lang po tayo napadalhan ng probinsya. Katulong po natin ang probinsya, nandiyan ang kanilang mobile clinic, ano, ibababa namin ang serbisyo ng munisipyo patungo sa mga tao sa barangay. Ikaw. Kahit pa ako ngayon ay nasa huli ko ng termino bilang punong bayan ninyo, last ko na ito, last na tatlong taon, patuloy at patuloy ko pa rin ang gagawin ng ganitong paraan para maramdaman ninyo kayo hindi namin pinababayaan. Ito ho, ito pong programang ito, sadya ho pagpapatuloy namin at ang aking pong asam, sana sa mga susunod na uupo dito sa atin ay ganito pa rin ho ang gagawin. Napakalaking bagay ho, lalo higit ay sa mga kailangan sa malalayo, ang ganito hong programa para hindi na ho sila mamasahe papunta ho sa munisipyo, papunta sa bayan, hindi na ho. Dahil alam na ninyo, ang pamasahe sa mula Hugong, papuntang bayan, para one fifty. Oh, ay balikan, three hundred.
Napakalaking tulong po niyan sa amin at nagpapasalamat po ako kay Mayor Vico sa binigay niya po sa amin. Natulungan niya po ako sa gayong mga bigas at grocery. Maraming maraming salamat po sa kanila.
Sobra po kami nagpapasalamat kay Governor kasi po napakalaki pong bagay nito sa amin. Hindi na po kami mahirapan mag-travel sa sobrang layo po para lang maayos namin yung mga requirements namin na talaga po may mga problema. Kaya po, salamat po Governor at kay Mayor Bibong Salud.
Pero ang iniisip po natin, yung mga nasa malayo, hindi ka po. Paano yung mga taga-malayo? Kailangan po natin tayo na ang pumunta doon. At ako nagpapasalamat na andiyan ang provincial government ng Batangas, nakaagapay natin at katulong po natin para maipadama sa lahat ng taga San Juan na kayo'y aming inaalagaan, hindi namin kayo pinababayaan. Ito po, kaya sa inyo, sa aking mga nasasakupan, salamat, salamat sa pagmamahal sa, sa anim na taon, at maraming maraming salamat. May tatlong taon pa ako, huwag kayo magbabago dahil hindi rin ako magbabago. Tama. Palagi, palagi ako tumutulong sa atin dito sa San Juan. Salamat na maraming marami. Mabuhay kayo.
One San Juan, One Batangas!